Lahat tayo ay mahilig sa Nutella, pero sinasaktan mo ang iyong sarili at ang iyong mga anak kapag pinili mong kainin ito. Ang hazelnut at cocoa content ng Nutella ay konti. Halos kalahati ay palm oil na mataas sa saturated fats na maaaring magdulot ng obesity at mga problema sa kalusugan ng puso. Bukod dito, ang processed palm oil ay maaaring maglabas ng mapanganib na compounds kapag pinainit sa mataas na temperatura. Ang sangkap na ito ay mas masama pa kaysa asukal. Ngunit ang asukal mismo ay napakapanganib na. Kapag pinagsama ang mga sangkap na ito ay walang benepisyo at maaaring magdulot ng hindi malusog na gawi sa pagkain na nakakaapekto sa pangmatagalang kalusugan at pag-unlad ng mga bata. Iwasan natin ang Nutella at mga pagkain na may vegetable o seed oils. Salamat sa panonood at i-follow ako para sa higit pang impormasyon tungkol sa pagkain.